Nandito naman ako sa yung tabi nang Kahit alam kong ang aking puso ay mapupunit sa mga salitang binigkas mo na nananatili sa aking isip. Kaibigan lang kita. Ang sakit. Ganito ba talaga ang pag-ibig? Sadyang mapanakit. Sadyang mapagkait. Wala naman sa plano ko na maging ako yung nasa puso mo. Pero ngayon, nandito, iniisip kong may pag-asa ba ako. Lahat ng yun ay biglang nawala na parang bula nung makita ko kayo ng iyong bago. Magkasama, nakaupo. Nagkukulitan, nagtatawanan, naghaharutan. Yan tuloy. Napatulala ako habang pinapanood kayo Kahit wala sa plano Ibat-ibang salitang napasok sa isipan ko Dapat pala hindi ako umasa Dapat pala hindi ako nagpakatanga Dapat pala hindi ako yumakap sa tadhana At dapat pala hindi na lang kita nakilala sa dami kong dapat sabihin, hindi ko na malayan. Nagsimula na akong magbilang. Magbilang ng isa, dalawa, tatlo. Malabong magiging tayo kasi kahit na anong gawin ko na gusto mo, hindi ako ang pipiliin mo kasi alam ko na may iba kang gusto at yun ay hindi ako. Apat, lima, anim ipapaubaya na kita sa iba dahil hindi naman ako sa him at hindi ko na ito gagawin ng palihim upang hindi na maging malalim ang hukay sa puso kong nagdilim. Pito, walo, siyam. Na kahit anong iparamdam ko sa'yo, wala kang nararamdaman. Kaya dito na lang ako, magsasabi ng paalam. At sampo, sana ito na yung huling numero sa aking yugto para hindi na malito ang aking puso kung kanino ba ito. Kung kanino ba ito tunay nagkakagusto. Kakalimutan na kita. Pipilitin kong kakayanin kahit wala ka na. Akala ko kasi, ikaw talaga yung para sa akin na nakatadhana. Na kapag nagustuhan ko, magiging akin ka. Pero mali, ako lang pala. Oo, alam kong masakit pero yun ay tanggap ko na. Dahil masaya na akong makita kang masaya sa piling ng iba.